A few moments later.
So ayun mga ma'am and sir, di kami makapag-upload ngayon dahil may umulan din at ginabi na ako ng uwi. So ito si Star, kararating niya lang din, hindi kami makapag-upload. So oh, pasensya na po kayo, hindi kami makapag-upload ngayon.
Pumunta kasi kami S M.
Pero babawi kami bukas, promise. Dalawang video bukas. Umulan po, inabot na po ako ng gabi sa, gala sa galaan. Eh, na po. So iyon, babay na po. Um, uh, mag-upload na lang po kami bukas. So, kita tayo bukas, guys. Thank you.
I am a rocket, there's no way you could stop me if you tried. I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir, baby, I was made for the stars.